Ito ang mga ibon na may pinakanakakatakot na tunog. Ang last ay parang tunog dinosaur. Shoebill. Common Potoo. Great Cormorant. Barn Owl. Anhinga cornuta. Ito ang mga ibon na may pinaka nakakatakot na tunog. Part two. Kapag hindi ka kinilabutan dito, mag-like and follow ka. Superb Lyrebird. Cassowary. Kookaburra. White Bellbird. Narito ang mga ibon na may pinaka nakakatakot na tunog, Part three. Sure akong kikilabutan ka dito. Kiwi. Giant Urutau. Starling.
Here's a station. Music.
Alexa, play violin music.
Here's a station. Ways good.
Capuchin Bird. Sa oras na inahon sa tubig ang isdang ito at binuksan ang bibig niya, sobrang daming maliliit na isda ang nagsilabasan dito. Ito ang arowana fish. Pagkatapos mangitlog ay ilalagay nila ang itlog sa kanilang bibig para maprotektahan ito sa mga predator at kapag napisa na ito ay saka nila ito papalabasin. Amazing, di ba? In terms sa agriculture, ang China ay nangunguna sa pagdiskubre ng iba't ibang mga innovative farming techniques. Kaya na nilang mag-farm ng palay sa mga lake at ilog gamit ang kanilang mga floating rubber platforms. Idadagdag pa nila dito ang mga isda na siya namang kakain sa mga peste sa mga palay. Sa paraan na ito lumalaki ang isda kasabay ng mga palay na wala silang ginagastos. Sa oras ng ani ay ibebenta ang isda at aanihin ang palay at ito ay nagbibigay sa mga farmers nila ng sobrang laking extra income gamit lang itong double farming technique na ito.